Bakit ganyan ka, baby?
Ha? Bakit, baby? Hindi ba masarap?
Oo, hindi masarap. Kasi sobrang sarap! <laughs> Why?
Magandang umaga, mga kapitbahay! We are so very buwak!
Buwak! So buwak!
Ito na, damhin natin at ating damayan ang pinagdadaanan ni Evelyn. Good morning, DJ MachoBibbo at DJ MakiRena. Ako si Evelyn, 44 years old. Dito po ako nagtatrabaho bilang stay-in yaya sa Pasig City. Galing po akong Marinduque. Naiwan doon ang tatlong anak at asawa ko. Mag-iisang taon na akong yaya dito sa Pasig. May nakilala akong lalaki na naging kaklose ko. School service driver ng alaga ko. Ang pangalan niya po ay si Bobby. Naging sobrang malapit kami sa isa't isa ni Bobby, MakiBibbo. Nagsimulang magkaibigan <laughs> hanggang nagkikita na kami patago pag rest day ko.
Ay!
MakiBibbo, nakalimutan ko ang lungkot na malayo sa asawa at mga anak ko nang magkaroon kami ng lihim na relasyon nitong si Bobby. Walang kaalam-alam ang mister ko sa Marinduque, may boyfriend ako dito sa Maynila. Alam nyo, MakiBibbo, gusto ko ni Bobby magsama kami. Umalis ako sa amo ko, magbitiw ako sa pagiging yaya, at ibabahay daw ako ni Bobby.
La!
Magtayo na lang daw kami ng munting negosyo sa bahay niya sa Rizal. Payag si Bobby na huwag akong makipaghiwalay sa pamilya, lalo na sa asawa ko. Basta ang kasunduan, magsasama kami sa isang bahay dito sa Maynila.
Mm-hmm.
Ililihim ko ang lahat ng nangyayari dito. Hindi pa ako nakakapagdesisyon sa gustong mangyari ni Bobby. Sana madamayan niyo ako at mapayuhan, mga kapitbahay. Ako si Evelyn ng Pasig City.
Mga kapitbahay, damayan natin si Evelyn sa kanyang pakikipagsapalaran sa pakikipagrelasyon.
Sabi.
Sa pelikulang Magsama na tayo malayo sa asawa mo.
Ayan na. Ano daw?
Mr. DJ, magsama na tayo malayo sa asawa mo. Agoy! Pasok.
Kaya kinakabahan ka na naman eh. Okay lang ha.
Bobby, sigurado ka bang wala kang kasama dito sa bahay mo? Sigurado ka ha? Baka meron kang kasama dito. Kinakabahan ako.
Meron dati multo pero umalis na.
Agoy, ikaw naman eh. Hindi mo naman ako natatakot.
Yeah, joke lang, joke lang.
Ano ba?
Mag-isa lang ako dito sa buhay at sa bahay. Kita mo nga yung higaan. Ayan ho yung higaan ko. Isang unan lang.
Oh.
Walang ibang tao akong kasama dito, Evelyn. Malaya tayong dalawa, Evelyn.
Eh,
Malaya tayong gawin ang lahat ng gusto nating gawin. <laughs>
ano ba yan? Bakit naman may pasinghot-singhot pa sa akin? Mamaya na.
Uy, Bella. Ang bango-bango mo kasi.
Mamaya na magsinghot-singhot.
Malaya tayong gawin ang lahat ng gusto nating gawin dito sa bahay ko.
Agoy, eh, okay lang ba?
Oo.
Okay lang ba na dito ako matulog? Bukas na ako uuwi. Naku, baka biglang may kumatok at maghanap sa yung ibang babae, ha? Sinasabi ko sa'yo, susuntukin ko talaga yung mukha mo lalaki kapag meron talagang iba.
Grabe ka naman. Susuntukin talaga sa mukha.
Oo, sasapukin talaga kita!
Paano kita ikikiss niyan?
Ay, siguraduhin mo lang wala talagang ibang babae dito, ha?
Wala. Wala nga sabi. Mahal kita, Evelyn.
Hmm?
Alam mo yung pagmamahal ko sa'yo, kasama ng katapatan sa relasyon natin.
So?
Kaya sana eh, paniwalaan mo.
Hmm? <laughs> Kakainis ka naman. Alam mo, mahal na mahal na din kita, Bobby. Kaso alam mo naman, Bi, may asawa at mga anak ako sa Marinduque. Kinakabahan din ako sa mga ginagawa ko.
Eh di ba nag-usap na tayo? Okay lang sa akin na may asawa at pamilya ka na. Nasa malayo naman sila eh.
Eh,
Ang importante, nagmamahalan tayo.
ay, sus.
Girlfriend kita. Boyfriend mo ako.
Eh, ano ba kasing gusto mo mangyari, Bobby? Bakit mo ba ako dinala dito sa bahay mo? Gusto mo pa dito akong matulog? Tabihan kita sa higaan, buong magdamag. Bakit mo ginagawa ito? Ano bang gusto mong mangyari sa ating dalawa?
Gusto mo ba yung totoo?
Oo!
Hindi.
Umamin ka nga! Ano bang gusto mo?
Wala akong masamang intensyon sa'yo, Evelyn.
Charot! Charot!
<laughs> Teka lang.
Charot! Charotera!
Wala akong masamang intensyon sa'yo, Evelyn.
Nasabunutan kita!
Sabi ko na sa'yo. Alam mo yan. Gusto ko dito ka matulog ngayong gabi dahil gusto ko pagdating ng oras, dito ka na.
Ha?
Ibabahay kita.
Agoy.
Magsasama na tayo.
Agoy, hala ka diha. Eh, paano yung trabaho ko bilang yaya?
Eh, umalis ka doon. Problema ba yun?
Ha?
Dito ka na lang sa bahay ko. Eh, magpapagawa ko ng tindahan dyan sa labas.
Ah?
Eh, magtinda-tinda ka na lang dito. Ako naman eh. Oh, driver ako ng school service. Kaya nating mabuhay.
Uy, sira ulo ka ba?
Pangako.
Eh, paano yung pamilya ko? Yung asawa ko, paano sila?
Eh, okay naman sa akin. Huwag mong hiwalayan yung asawa mo. Uuwi ka pa rin naman sa Marinduque.
Agoy.
Basta, huwag mong ipagsasabi yung tungkol sa atin dito, ha?
Agoy, ano ka ba naman, Bobby?
Okay lang sa akin.
Bobby, malaking desisyon yan. Eh, pag-iisipan ko muna, ha? Sandali lang eh. Ang hirap naman pagdesisyon na naman sinasabi mo na yan.
Eh, sige. Pero gusto ko malaman mo eh. Gusto ko magsama na tayo, Evelyn, ha? Ipaglalaban natin ang pagmamahalan natin.
Ay, pwede ba ipaglalaban na lang kita?
<laughs>
Baka pwede yun na lang.
Sige na, pero matulog muna tayo. Halika na.
Uy, natulog lang ha?
Sa pelikulang Magsama Na Tayo.
Ayan. Malayo sa asawa mo.
Agoy, giatay talaga yan. Matindi.
Natulog lang ba talaga sila? Natulog lang sila talaga?
Natulog lang naman, syempre naman.
Oh.
Maniwala ka naman kay Bobby.
Oh. Natulog lang daw talaga.
Oo nga.
Mm-mm.
Mukhang masarap ang tulog at Ayan, tulog reveal nga.
Tulog reveal. Pati nga.
Dinala sa bahay.
Alam ko yung mga ganyan dinadala sa bahay.
<laughs> Para matulog, agay!
Pagkatapos niyan. Pagkatapos niyan, masaya.
Si masaya.
Maganda yung ngiti pagka-uwi.
Kaya nga, masaya at masarap ang gising nilang dalawa.
Ah!
Shout out nga pala sa mga masarap at maganda ang gising ngayong umaga.
<laughs> Yung mga inuwi.
Ayan. Ayan. Si Evelyn, Maring Evelyn ng Pasig. Ikaw mag-iisang taon nang nagyayaya dyan sa Pasig.
Ay.
Oh. Nakilala mo yung driver ng school service, si Bobby.
Mm-mm. Si Bobby.
Ayan.
Oo.
Nagsimula naman daw sila sa friendship muna hanggang sa nauwi na sa tulugan.
Mm-hmm.
Ano tulugan?
Pinatulog.
Nagkatulugan na sila ng dalawa.
Oo, pinatulog sa bahay.
Ngayon.
Ang layo naman ng tulugan mo, Evelyn.
Sa Rizal.
Mm-hmm.
Oh, din sila sa Rizal. Oh, yan. May bahay pala doon si Bobby. Ano, at naging boyfriend mo yan dito.
Oo.
Hindi alam ng asawa at mga anak mo sa Marinduque, bumoyfriend ka dito sa Maynila.
Nako. Alam mo pare, I know the feeling. Naaalala ko yung feeling na ganyan pag dinadala ka sa bahay ng may bahay.
Akala ko nang bumoyfriend.
<laughs> Hindi! Yung pag dinadala ka sa may bahay ng may bahay ng first time, sobrang nakakakaba talaga yun.
Talaga ba? Si Evelyn, kabado nga si Evelyn eh.
Oo, nakakakaba.
Oo nga eh.
Pag first time mong pumunta sa bahay ng iba.
Nanlalamig yung mga palad niya eh.
Oo. Pero pagkatapos naman yan, Evelyn, masaya ka na.
Mm-mm. Idinala ka sa bahay ng boyfriend mong si Bobby para iparamdam sa'yo na totoo ang nararamdaman niya at gusto niyang magsama na kayo.
Ay, Diyos ko.
Agoy!
Nako. Pero may anak ka at asawa ka sa Marinduque.
Nako, damayan natin to. Isang malaking desisyon nga naman ito, mare.
Galing.
Malaking desisyon to.
Kailangan mo
Problema talaga to.
magsagawa pa kami ng survey, Mare, para sa'yo?
Oo nga. Damayan natin ang gustong ibahay ng may bahay
Sana all. Sana all gustong binabahay.
sa aming bahay. Ayan, 0977-7915. Pakidala lang po ng mga pagdamay ninyo at pakipashoot sa ating text line 0977-7915 o sa mga Facebook page po namin. Ito na po, simulan na natin ng damayan, mga kapitbahay.
Nagtatrabaho ka dito sa Maynila para sa pamilya mo yon! Ang isipin mo! Huwag mo haluan ng kabulastugan at kalandian! Walang lihim na hindi nabubunyag! Sana makapag-isip-isip ka ng mabuti. Huwag mo sirain ang pamilya mo kung ganyan lang naman ang ginagawa mo. Mas mabuti na umuwi ka na lang dito sa bahay natin! Sa pamilya mo para iwas tukso.
Yan. Ang sabi ng nanay mo yan, Evelyn.
Yan. Si Nanay Josie ang nagsabi niyan.
Si nanay na pala niya.
Oo, si Nanay Josie.
<laughs> Kumakatalak naman parang nanay ko naman. Ayan ang nanay mo, Evelyn. Nakarating na sa nanay mo, ah.
Ikaw, Evelyn!
Pinagtatrabaho ka dito sa Maynila para sa pamilya mo. Tapos yan ang ginagawa mo, panay kakabulastugan.
Nakarating na kay nanay ka.
Yan ang nanay mo, Mare.
Nakalimutan mo na yung kurutin sa singit.
<laughs> Kukurutin ko talaga ang singit mo pagka umuwi ka dito. Sinasabi ko sa'yo, makikita mo sa akin. Ganon.
Agay. Ayan.
Ay, nako, Evelyn.
<laughs> Ayan. Si Evelyn, ba't kasi nakipag <laughs> mabuti ah.
Kumukulot ang buko sa'yo.
Agay. Alam ko na MakiBibbo ang gagawin nila sa kwarto.
Mm. Ay, oo, kasi Holy Week.
Magninilay-nilay sila.
Maganda, maganda.
Dahil malapit na ang mahal na araw.
Tama, tama, tama.
Sabi ni Juan ng Mexico, Pampanga.
Galing, galing.
<laughs> Grabe naman yung mga naisip.
Ganda.
Nilay-nilay talaga.
Ganda.
At sa higaan talaga nagnilay-nilay.
Tama yan desisyon mo, Evelyn. Lokohin mo ang asawa mo.
Sabi!
Oo, magpakalandi ka.
Grabe naman.
Sirain mo yung pamilya mo. Paasahin mo yung mga anak mo at magpakahali-hali parot ka dyan. Nanggigigil ako sa'yo. Randy ng Kawit, Cavite.
Easy ka lang paring Randy ha.
Yeah, yeah.
Masyado kang mainit. Magkape ka muna dyan.
Eto pa isa nanggigigil, oh. Umuwi ka sa inyo, Evelyn! At nanggigigil ako sa'yo!
Uwe!
<laughs> Pupunta ka rito, magyayaya ka, tapos makikipagtsorbahan ka sa iba?
Sa service driver ng school service.
Oo, kakaloka.
Ng alaga niya, Mar.
Ay, nako. Mm-mm.
Evelyn, huwag kang papayag sa alok sa'yo ni Bobby. Sa umpisa lang yan, mabait sa'yo. Baka pagtagal, malalaman yung totoong kulay niya. Ano ba kulay niya? Ano, blue, black, ano ba? Kayo manggi. Hanggat hindi pa nalalaman ng asawa mo, hiwalayan mo yan. The one and only Darwin. No? Si Darwin talaga nanguna. Idol Darwin, good morning. Salamat sa pagiging diehard fan sa Yaya.
Ano po ang trabaho ni Evelyn? Yaya. Ah, parang iba na po ang inaalagaan niya ngayon. Ibang alaga na po.
Yung, hindi na, Butchokoy na inalagaan niya ngayon. Dahil malaki na si Butchokoy.
Sabi ni Norvic <laughs> ng Rizal. Diyos ko ah.
Ito pa, Ate Evelyn, nasa tamang edad na kayo. Alam nyo ng tama at mali. At dapat mas alam mo na mali yung ginagawa mong pangangaliwa. May asawa at mga anak ka na sa probinsya. Naglandi ka pa.
Hmm.
Hindi porket nalulungkot ka, maghanap ka ng iba dito sa Maynila. Tigil mo yan.
Ah.
Iwanan mo yung pamilya mo para kay Bobby. Walang lihim na hindi nabubunyag.
Oh.
Sabi ng tito mo, kapatid ng mama mo.
Yan. Nagalit. Naku po, yung mga kamag-anakan mo, Evelyn, dumudulog na dito.
Yan, nakarating na sa kanila.
Eto pa, yung ano mo, yung pinsan mo, si Jel.
<laughs>
Ah, sabi na pinsan mo si Jel.
Bungang kanina. Ano ba?
Evelyn, sabi na pinsan mo si Jel. Alam mo, Evelyn, hindi ako naniniwala na walang nangyari sa inyo. Paano kung nag-shot kayo ng alak at nakalimot kayo? O ano, layuan mo na yan.
Wala naman. Wala naman nabanggit na alak doon.
Huwag ka maghanap ng pangkamot mo sa kati mo.
Yun na nga, Mare.
Yan ang sabi ng pinsan mong si Jel.
Sabi nga niya sa sulat niya, Mare, nakalimutan niya ang lungkot na malayo sa asawa ng boyfriend, ng maging boyfriend niya si Bobby.
Ah, sabi. Ganun pala yung mga butchokoy, nakakalimot ka.
Oo, Mare.
Pampalimot pala yan ng lungkot. Sige nga, try ko nga.
Umuwi ka na sa inyo, Evelyn. <laughs> Dahil nanggigigil talaga ako sa'yo.
Ang dami nagpapauwi sa'yo, Evelyn.
Hindi ako makapaglaba, Yvette, sabi ni Yvette. <laughs> Ay, nagigigil.
Evelyn, sagot ko na ang pamasahe mo. Umuwi ka na sa inyo. Sabi ni Laika.
Sama uwi. Ah, sa Rizal. Uwi na sa Rizal.
Hindi sa Rizal, sa Marinduque.
Ah, sa Marinduque. Ah, wag ka sa Rizal. Huwag ka na sa Rizal kasi mukhang magkakasala ka dun.
Sagot na daw pamasahe mo, pati pang roro.
Mangaliwa ka.
Sagot na daw.
Ay, pinauwi na.
Evelyn, ang dami nagpapauwi sa'yo. Umuwi ka na nga.
<laughs>
Ngayon, i-timing mo ngayong Holy Week, umuwi ka sa inyo.
Oo nga. Alam mo, Maring Eve, ayan, nanggigigil to yung mga kapitbahay natin.
Ay, nako.
Ang isa lang ang ibig nilang tukuyin eh, tapusin mo na at hiwalayan mo na yung boyfriend mong si Bobby.
Tapusin, tapusin. Oo. At dapat, ano, nakapokus ka sa work.
Kasi mukhang
Di ba? Oo.
hindi magandang desisyon kung papayag ka sa alok niya na ibabahay ka niya.
Mm.
Tapos payag siyang hindi mo hiwalayan yung mister mo sa Marinduque.
Ang galing, no? Gusto lihim lang kayo.
Gusto niya mag-resign ka na sa pagiging yaya. Tapos magtinda-tinda na lang kayo doon sa Rizal, sa bahay niya.
Eh.
Total, mag-isa lang naman siya sa buhay, sa bahay. Eh, magtitira na kayo doon. Ayun.
Ako meron ako message kay Evelyn.
Ano sabi mo kay Evelyn?
Evelyn, bilang nakatatandang kapatid mo.
<laughs> Nakarating na ayan na si ate!
Evelyn, bilang nakatatandang kapatid mo, ikaw, malaki ka na, matanda ka na.
<laughs>
Kung anong desisyon mo, bahala ka. Kung gusto mong hindi makatulog sa gabi, sige, i-push mo ang relasyon niyo ni Bobby. Yan ang sabi ng ate mo, Evelyn.
Ayan, yan ang sabi ng ate mo, Evelyn, si Evelyn.
Oh. Mm. Eh si Jubilin, yung bunso ninyo, baka may masasabi sa'yo.
<laughs> Si Jubilin. <laughs> Ayan ako, eto na si Jubilin. Ayan ang ate mo, si Evelyn. Ayan, para sa'yo, Evelyn.
Si Jubilin na bunso nila ang sabi, hu hu hu, ate, umuwi ka na.
Ay, Diyos ko, Lord. Ayan, hindi pwede, hindi pwedeng ganun, Mario.
Mare, mag-focus ka sa work.
Huwag kang mapapayag na itira ka niya at magsama na kayo sa bahay niya.
Mm-mm.
Ano? Kasi lalo mo lang dadagdagan ng lala ng pagtataksil mo sa pamilya at asawa mo sa Marinduque. Ano?
<clears throat> Alam mo, tama yon. Sa'yo yan, kung makakatulog ka nga sa gabi. Di ba?
Oo nga.
Siyempre, hindi ka makakatulog niyan, pare ko ako.
Paano ba, Mari? Hindi siya makakaiwas kasi driver ng school service yan every morning eh.
Oo.
Makikita niya talaga yan.
Takpan mo yung mukha mo <laughs> para hindi ka makita. Iwasan mo na, mare. Kasi nandito ka para magtrabaho, hindi para...
Hindi para bumoyfriend, Mare.
Oo, kasi may asawa ka.
Nakakaloka ka.
Kaya ka nga nagtrabaho dito para makatulong ka sa pamilya mo sa probinsya. Hindi para makipaglandian dito, ha?
Mm-mm. Kaya nga, Mare, may kawawa naman yung tatlong anak mo, may asawa ka pa sa Marinduque.
Kukurutin ko singit mo. True. True. Kaya mo yon?
Tapos, oo, tapos dito bumoyfriend ka, tapos nag-live-in pa kayo ng boyfriend mo dito.
Mm.
Grabe naman yun, Mare.
Kaya ba ng konsensya mo?
Oo nga, Mare.
Maring Evelyn, makakatulog ka ba?
Mukhang malalagay sa state of calamity yung mga kilay mo niyan, Mare. Wag na.
At saka wala ka rin katahimikan yan kahit na magsama kayong dalawa niyan. Kasi aalalahanin mo yung anak mo, yung pamilya mo. O, di ba? Diyan ka na.
Ay, nako talaga, Mare.
Iwas ka na sa ganyan, di ba?
<clears throat>
Mm.
Ayan, si Maring Evelyn ang talagang punong-puno ng pagsubok na kanyang love life ngayon. Ay, nako talaga naman.
<laughs> Na pinagtulungan ng pamilya.
Oo nga.
<laughs>
Ayan, shout out sa mga nalulungkot dyan na nandito sa Maynila at nagtatrabaho.
Oh, wag niyong gawing ano ang lungkot, ha? Pantanggal lungkot ang mga kalandian, ha?
<laughs>
Oo.
Mga driver. Diyos ko Lord, ayan.
Oo.
Si Evelyn ng Pasig City.
Porke nalungkot, hahanap ng butchokoy, ganun?
Nalungkot.
Wag.
Nalulungkot ako.
Buti na lang ito si Mabel, hindi makasagad. <laughs> Si Mabel ng Bustos, Bulacan. Mamaya damayan natin sa ating ikalawang pelikula. Maring Maki at Paring Macho, byuda na po ako. Pero may jowa po ako ngayon na mas bata sa akin ng 10 taon. Maalaga at mahusay naman sa lahat ng bagay si Ivan. Hindi naman siya nagkukulang sa pagbibigay ng happiness sa akin. Sa katunayan nga, saganang sagana at sagad na sagad naman sa ayuda ang mare ninyo.
<laughs> Nagana sa ayuda.
Kaso hindi ko maintindihan ang sarili ko kung bakit hindi ko pa rin maibuhos at maisagad ang lahat ng pagmamahal ko kay Ivan.
Bakit?
Kahit pa nakikita ko naman ang lahat ng pagsusumikap niya sa relasyon naming dalawa.
Baka eh kasi El Nino, pare.
Nagigilty nga ako eh kasi madalas kong nasisigawan at nasusungitan si Ivan.
Sabi?
Sa tingin ko kasi mahal ko pa rin talaga yung asawa ko kahit pa alam kong wala na siya. Miss na miss ko na ang asawa ko, MakiBibbo. Nahihirapan ako ngayon kasi ayoko namang lokohin ang sarili ko. Mahal ko si Ivan pero bakit ganun? Hindi ako makasagad. Damayan niyo naman po ako. Mabel ng Bustos, Bulacan.
Wala pala to eh. Ako laging sagad. Mga kapitbahay, ito na para sa pangalawang live drama.
Ano?
Sisters and brothers, ito na ang pamagat na hindi makasagad.
Agoy.
Mr. DJ, pwede bang sumama na sa'yo?
A few moments later.
<sighs> Agoy.
Ano?
Agoy, baby. Bakit ganyan ka? Ha? Bakit ganyan ka, baby?
Ha? Bakit baby? Hindi ba masarap?
Oo. Hindi masarap. Kasi sobrang sarap! Ay! Ay!
Siyempre naman baby.
Ay!
Ginagawa kong lahat para lang maibigay sa'yo yung happiness na gusto mo.
Agoy! Ay.
Sinasarapan ko talaga yung pagmamahal ko sa'yo kasi baka, ayan, baka sungitan mo na naman ako maghapon eh.
Ah.
Kasi palagi kang mainit yung ulo mo sa akin eh.
Oy! Yan ka na naman. Bibisitin mo na naman ako. Ito ka na nga. Ay.
Eh kasi naman baby, palagi mo akong inaaway. Kahit wala naman akong ginagawang masama. Galit ka lagi sa akin.
Ay, naku.
Minsan naisip ko tuloy eh, baka buntis ka at napaglilihian mo ako.
Ha? Ay! Ay, naku! Hoy! Ikaw talaga, paano naman mangyayari yun, Aber? Tigilan mo na nga ako. Baka matampal ko na naman mukha mo dyan eh.
Oo, joke lang, joke lang eh.
Isa ko eh. Sa'yo?
Ito naman, irritable agad eh.
Ay.
Baka mamaya niyan eh, pati paghinga ko eh, mairita ka rin eh ha.
Ay, ewan ko sa'yo. O sige na.
Anong oras na ba? Pwede bang umalis ka na? Kasi gusto ko na munang mapag-isa. Saka may lakad kayo ng barkada mo, di ba? May rides kayo ngayon.
Oo, baby, pero mamayang madaling araw pa yung alis namin eh. Tanong mo, alas 9 pa lang oh.
Eh, basta. Umuwi ka na muna. Gusto ko mapag-isa muna dito. Tsaka, ang lakas-lakas mo kasing humilik. Hindi na naman ako makakatulog yan sa'yo eh. Sige na.
Baby naman.
Alis ka na.
Bakit naman ganyan? My God naman eh. Bakit ba ganyan ka na naman sa akin? Dati naman, dito ako natutulog kapag wala kang pasok eh. Bakit ganyan, ganyan ka pinapauwi mo na ako?
Eh, basta nga. Hindi mo maintindihan. Gusto ko nga muna mapag-isa. Mahirap bang intindihin yun?
Ito naman oh.
Tsaka, nabigay ko naman na ang gusto mo, di ba? O ano pang inaano mo dyan? Kainis ka eh.
Ay. Oo na, sige na. Ito na, alis na ako.
Umalis ka na. Oo.
O sige na, uuwi na muna ako kung yan ang gusto mo. Alam mo, Mabel, iniisip ko tuloy eh. Siguro hindi mo na ako mahal.
Ay.
O baka hindi mo talaga ako minahal. Nakaalis na nga.
Oy. Tampo yarn. Iyan po si Mabel na hindi makasagad ng Bustos Bulacan.
Ayun.
Mm.
Kung kanina yung first drama natin ay hindi na papauwiin, ito pinauwi. Kanina si Evelyn hindi pinauwi.
Oh, eto, pinauwi.
Ito pinauwi. <laughs> Ang galing mo direct.
Galing direct! Ang galing ng connection, direct. Ang galing ng twist, ha?
Isang hindi pinauwi at isang pinauwi.
Yung mga plot twist mo. Pagkatapos makuha yung gusto, pinauwi.
Ayan, ako.
Ayan, si Maring Mabel ng Bustos.
Awit sa butchokoy mo, dong.
Kasi ang dahilan daw ni Mabel, hindi siya makasagad ng pagmamahal at di maibuhos ang pagmamahal kasi nga parang mahal niya pa.
Kasi hanggang ngayon, iniisip mo pa rin yung pumanaw na asawa mo.
Oo. Asawa mo.
Gusto mo ba?
Oo. So, mapapabalikin natin.
Kasi sabi mo sa sulat mo, namimiss mo lagi-lagi yung iyong asawa na pumanaw, namimiss mo siya, gusto mo siyang makasama.
Oo. Oo, oo. Mm.
Gusto mo ba? Eh, tanong ko lang, gusto mo ba?
Eto na. Type mo, gusto mo ba?
Miss na miss mo na ba siya?
O, i-type mo lang gusto and send it to 2366.
<laughs>
Sige, Mare. Para mapabalik natin ang kaluluwa ng pumanaw mong asawa.
Agay. Ayan, damayan natin ano kasi si Mabel ay hindi maisagad.
Nakakaloka ka.
Ibig sabihin, hindi niya maibigay totally yung ano eh, yung hinihingi, ini-expect na pagmamahal nitong ni Ivan kasi nga sa kanyang puso nandun pa rin may special na kwarto, na parte sa puso niya yung kanyang yumaong asawa.
Oo, hindi ni Ivan. Oo. Parte, oo, na lugar, oo. Truly Bells Boom Bells.
Kaya ayan. Pero grabe naman yan ate ang trato mo naman kay ano, oh.
Pagkasungit mo naman.
Matapos kang paligayahin, tatarayan mo?
Parang boy lang. Oo. Hindi baka, alam mo pare, iniisip ko, baka menopausal na to si ate.
Grabe, ang hirap mong kabanding ha.
Hindi kaya si Mabel eh menopausal na.
Sabi.
Di ba ganun daw pag menopausal ka na, nagsusungit ka na, mainit ang katawan mo masyado.
Ah, ganun ba? Kaya pala menopause yung tugtog mo direct ha. <laughs> Kaya menopause oh!
Kaya pala! Kasi menopausal na pala to!
Total. <laughs> Kaya pala menopause.
Kaya pala. <laughs> Kasi si Mabel ay menopausal na.
Menopause. Galing mo direct oh. Palakpakan natin yung ating Mr.
Galing, ang galing, galing.
DJ.
Kaya siguro nagsusungit ng ganyan.
Ay nako. Ayan, damayan natin ito na.
7000 915. Damayan na ito. Ate Mabel! Ate Mabel, makinig ka. Kung ganyan na mahal mo pa pala yung nawala ang asawa mo o sumakabilang buhay ng asawa mo, sana hindi ka na muna nag-love life.
Kurik! O, tama, tama.
O sana hindi ka muna nag-love life.
Oo.
Eh di, hiwalayan mo na yung jowa mong si Ivan.
Correct. Para makahanap ng iba kasi sinasaktan mo lang naman eh.
Kasi, oo. Kasi, ano, ganun, hindi mo naman pala buong maibibigay yung pagmamahal mo. Wala din, mauwi din yan sa talagang tampuhan, awayan minsan.
At hiwalayan.
Maghahanap at maghahanapan kayo ng pagmamahal, sabi ni Len ng Cavite.
Correct. Eh, ayuda lang naman yata ang gusto mo.
Salamat, Maring Len!
Di ba pare, parang si Mabel, ayuda lang ang gusto.
Taray naman ni Maring Len.
O ibinibigay sa'yo ang ayudang gusto mo, pero pagkatapos yan, tatarayan mo, Mari naman, di ba?
Huwag mong paasahin yung tao.
Ay!
Kawawa naman.
Galit na galit?
Sinasaktan mo yung feelings niya eh. Ang sakit.
Sino yan?
Dito. <laughs>
Sino yan? Feel na feel.
Oh, sabi ni Nemi na Antipolo, ang sakit dito. Oh. Sakit dito. Sa heart. Ang sakit sa heart.
Oh, paano ba naman? Ginanyan mo.
Oh.
Ginanyan mo, masakit talaga yan.
<laughs> Sakit na.
Eto ang sabi naman dito, mag-isip-isip ka muna ng maigi kung puso ang gagamitin o yung utak mo. Dapat sa itaas, wag sa ibaba. Tigang ka na, Mabel. O, kaya siguro ganyan kasi tigang. Pero nga, Mabel, kung jowa ang gusto mo, mapangmatagalan, dapat binibigay mo talaga yung sapat na pagmamahal na kailangan niya.
Oh.
Pero kung hindi mo maibigay, hindi mo matodo, hindi mo maisagad, baka nga maganda na huwag ka munang jumowa.
Pwede.
Diba? Tiisin mo. Tiisin mo ang tigang. Ang tigang na lupa.
Mama Evelyn, Mama Evelyn, uwi ka na lang po. Kawawa naman kami mga anak mo.
Ano to? Evelyn pa rin. Hindi yan si Evelyn.
From your... Ay, wala na pala to. Si ano na pala to? Oo. Ayan. Pahinga na lang <laughs> Gcash. Ano, sobra yun ha. After mong ano yun, oo, yung may ano ka sa kanya, may nakuha ka sa kanyang ligaya, happiness, tapos pagbibihisin mo, pauwiin mo.
Yan yun. Magamit.
Kawawa naman si pare niyan. Awit, sabi ni Jerry. O nga naman, nakaka naman.
Pero sa totoo lang, Mabel, baka lang siguro, o baka naman kasi, syempre hindi naman talaga mawawala sa puso natin yung mga asawa natin.
Sa kanya naman.
Lalo pa kapag ka hindi mo naman ginusto na mawala siya kasi di ba pumanaw. O, hindi naman talaga mawawala sa ano, sa puso mo yung asawa mo, pero isipin mo rin na kailangan mo ring mag-move on at mabuhay kasi may sarili kang buhay. 'Di ba?
Yun pala,
Pwede mong dapat i-open mo yung heart mo, yung puso mo, 'di ba?
masyado naman kasing ano yan eh. Hindi naman kasi magandang tingnan na bigla-bigla kang papasok sa relasyon na hindi pa ready yung ano mo, lahat-lahat sa buhay mo eh.
True. Yung kemerot mo, oo.
Hindi lang puso mo, emotionally, 'di ba?
Correct.
'Di ba? Kaya dapat pag-isipan mo mabuti yung ano kasi nasasaktan din naman sa mga trato mo sa kanya si Ivan.
Baka kailangan mo munang mag-ano po. Oo. Baka kailangan mo pag-isipang mabuti muna, Mare, bago ka pumasok sa isang relasyon. Baka nga hindi ka pa ready. Kasi nag-aano ka pa, nagluluksa pa ang iyong puso sa pagkawala ng asawa mo.
Huwag papasok sa relasyon hangga't hindi ka pa healed sa past na pinagdaanan mo, di ba?
Correct. Truly bells, boom bells.
Ayan, sabi yan ng ating kawiner.
Yung puso mo mismo mag-aano niyan, pare, di ba? Kung kailan ka ready.
Siyang
91.5.